Di bali tayong mahirap, huwag tayong maging dugyot. Di bali tayong mahirap, hindi natin kailangan maging magulong komunidad. May karapatan ng bawat tao mamuhay ng panatag at malinis.
Tambak ng basura, pero minsan naman may naka-assign dito na nagwawalis, inaano nila, winawalis. Kaya lang hindi makaya ng tagawalis dito dahil 'pag malinis na dito, tambak naman ng basura pa doon, lumilipad gaya niyan 'pag may mga dumadaan na sasakyan. Kaya mabuti na ho ngayon nga malinis na.
Araw-araw ko na lang nililinis yung lugar nyo. Kung po pwede ba, huwag na kayong nagtatapon sa gitna ng island. Pwede ba? Doon na lang sa bangketa. Tapos darating yung truck. Pwede? Kasi dumaan na naman ako kanina. Ang dami na namang Sharon Cuneta sa island. Balutin mo ako. Oh, mga pinagbalutan ninyo na suman. Ando doon na naman.
Ah, pangit talaga kasi nung may bakod pa talaga hindi mo maano, nahagisan ng basura, pinapasukan ng mga nagsosolvent. Hmm, tapos doon magsosolvent sa loob, ay, dudumi pa ron.
Kasi siguro, hindi naman siguro pababantayan to. Yung rurubingan lang, ang tao naman hindi natin, ang tao hindi natin masasaway eh. Pagka wala ka, babalik. Pagka nandiyan ka, mawawala, di ba?
Mahirap naman pag twenty-four seven may babantay, sir. Oh.
Oo, wala na lang, twenty-four seven natin bantayan to. Eh, Center Island to, di ba?
Kahit may C C T V, kahit C C T V, sir, hindi obra.
Kahit lagyan ng C C T V, hindi naman natin nila matetrace kung saan sila nakatira. O, di ba?
Pero kasi iba nagtatapon ng basura dito, mga hindi taga Patago.
Oo, patago, gabi.
Oh.
Karamihan gabi.
Eh, di naman kaya, batuta lang dala namin eh.
Ah, ginagawa po, sinasaway ko po, ah, ganon. Eh, mahirap naman pag sumaway, pag hindi sumunod, hindi din ako nangungulit dahil mapapaaway lang ako. Opo.
Ma
Ang ginagawa ko po, may stasyon naman tayo ng pulis, pinupuntahan ko na lang po yung mga pulis para ano, mobil, mobil.
Sila pa matapang?
Sino pa ang matapang dyan?
Hihigaan pa ng tao yan. Oo, masyado ano. May higaan pa ng tao yan, pare. Higaan pa.
Okay na yan, pare.
Tayo yan. Tandang lang yun ang Wala. Kaibigan, kaibigan. Kasi usually, hindi rin naman naasikaso ng barangay ito eh. Kung sila may malasakit sa ganito, dapat sa kanila palang mangyayamang gagaling bago malinis, di ba? Eh ngayon, siyempre sa ano lang, kami na lang mag-ano kasi kami ang may hawak ng mga center island, mga park. Yan, yun ang obligasyon namin.
Talagang kami mga barangay, maghihigpit talaga para mamimintin ng ano. Kasi may tigawalis na kami, kung mayroon mga ano diyan, may tigawalis kami ng gabi.
Oo.
Destino. Kami rin, nagbabantay rin kami.
Oo. Anong usually nagtatapon ng basura diyan, sir?
Kahit anong oras, madaling araw, eh hanggang mag-umaga na nga kami makaalis. Eh kung iwanan namin yan, eh wala talaga mangyayari.
Oo.
Kasi mabababoy naman.
Para kung kung hindi yan mababantayan, babalik.
Ay, pupuno uli yan. Ganyan mga island yan, napupuno yan.
Kung sakali, oo.
Kakalat, oh. Kung hindi mababantayan yan.
Oo.
Kaya hinigpitan ngayon, pinigpitan yan ni chairman namin, si Elenita Reyes, parang maayos yan na anong inter-island.
Oo.
Dati, tambak ang basura. Grabe, basura dito nung araw.
Tapos maliban sa basura, ano po?
May mga natutulog dyan, mga natutulog. Tapos yung mga gamit nila, nandyan lahat. O kaya nga, pinaklearing ni boss, ngayon pinaayos na para medyo malinis naman ang center island natin dito sa Road ten.
Minsan may mga tumatay nga dyan ng tao. Ginagawang taihan kasi nga ang basura, tambak.
Pero ngayon wala na, kaya nagugustuhan ko na rin magtambay dito.
Marangal nga. Eh, tapos tayo lang bulo, bumababoy ng barangay natin. Ano na ano ko. Dapat natin di bababoyan. Magmalasakit man lang kayo. Makikinig kayo.
Nasunog yan, di ba? Mahalaga rin to. Pagtatanim ng halaman, mahalaga to sa atin. Ito ang umisipsip na makita mo yung mga usok ng mga sasakyan natin, di ba?
At saka yung
Environment, maganda sa environment to. Saka maganda sa ano, kung maayos lang talaga. Di ba? Maganda sa paningin ng tao. Hindi yung puro, basta makita mo, basura. Eh, pangit naman. Basura nakalagay, di ba? Hindi na maganda. Yan lang maganda sa atin.
Siyempre po, masaya dahil malinis ng paningin.
Para sa akin, magandang pananaw o tanawin dyan sa ano kasi malinis ba, tapos bagong pininturahan na naman yung ano, yung baba.
Masaya ako. At saka, ang dagdag ko dyan, uh, uh, eh, higpitan na namin talaga yan.
Kasi gusto ko maging tahimik yung lugar nyo. Gusto ko maging malinis yung lugar nyo. Kahit na mahirap tayo, gusto ko malinis yung lugar ninyo. Maaliwalas para sa inyo, hindi para sa akin. Kaya tulungan nyo kami itong ginagawa namin para sa ating komunidad.